Ganito kahirap, mga kababayan, na magkaroon ng anak na may sakit. Lalong-lalo na sa sitwasyon ni nanay, nagkakaedad na. Mula, sabi ni nanay, mula pagsilang ng bata hanggang nagkaedad na ng 17 years old, sinusubuan, pinapaliguan. Naikwento niya yung bigat, hirap na kanyang pinagdadaanan. Hanggang ngayon, mga kababayan, sakto na aming pagdating ay kanyang pakakainin ng kanyang anak. Habang pinapakain niya yung kanyang anak, mga kababayan, pawis at luha ang makikita mo sa mukha ni nanay. Nananalangin parati at nag-iisip, nagtatanong, ayon kay nanay, hanggang kailan daw yung kanyang paghihirap. Ganito yung sitwasyon, mga kababayan. Nadatnan namin si nanay na pakakainin ng anak. Ganito pala kahirap yung araw-araw nilang trabaho. Ganito pala kahirap yung sa loob ng 17 taon hanggang ngayon, inaalagaan pa rin yung kanilang anak. Ano mga palatandaan, Nay, na nagugutom na si Jerome?
Iiyak po siya, sir. Pag hindi pa, ano, kumain, iiyak siya.
Pero hindi talaga siya makakain pag walang magsusubo.
Ay, hindi po. Sinusubuan talaga, sir.
Ano po yung ulam niya, Nay?
Gatas po.
Ah, gatas.
Pag hindi ako talaga umalis, Daddy, wala kami talaga ulam. Kaya pag ano, wala kami ulam, gatas na lang siya.
So nagkakaroon lang kayo ng ulam pag lumabas magtinda kayo.
Opo, Daddy.
Ngayon di kayo nakapagtinda, gatas ang ulam niya.
Gatas ang ulam niya.
Kayo po, ano ulam niyo naman?
Ano, nag-ano ako ng kanina, sir, yung avocado.
Bawal kasi sa kanya yung avocado. Pag kumain po ng avocado, pantal-pantal yung katawan.
Oo.
Hindi ka tumingin sa ano. Hindi. Ano na po? Tinitingnan niya. Ano kagatin mo? Ano kagatin mo po? Eh, ano kagatin ah?
Kinakagat niya yung kutsara.
Opo.
Paano pag-iinom ng tubig, Nay?
Ito po.
Sinisip-sip niya yan?
Opo.
Parang bata rin.
Mm. 2 araw papalit ka ng ano. Kasi po kinakagat niya.
Every 2 days pinapalitan.
Pinapalitan ko. Sabi ko naman, ano pa naman ito? Sabi ko, Jerome. Pag isob mo po yan, pag nakainom na siya, siyempre po, hindi ko naman alam kung ayaw niya o gusto pa. Kinakagat na niya.
Para ma-stop.
Ay, hindi na. Ano, huwag ka naiiyak kanina na lang yung pagkain mo. Ano, bakit masakit kaya yung tiyan mo? Kasi pagtapik ko po, parang bola.
No.
Siguro tumigil lagi yan kagabi, 2:00.
Three times a day, nasusubuan nyo na eh.
Opo na. Kahit merinda po, kung ano yung merinda niya, isusubo lahat po ng pagkain niya.
Oo. Kaya mga kababayan, ngayon ko po naintindihan, ngayon ko po naunawaan kung bakit nakapagsabi si nanay sa kanyang pagod, hirap. Kaya nung una namin pagkikita ay talagang umiyak ng husto si nanay at naikwento niya yung bigat, hirap na kanyang pinagdadaanan. Hanggang ngayon mga kababayan, sakto na aming pagdating ay kanyang pakakainin ng kanyang anak. Habang pinapakain niya yung kanyang anak mga kababayan, pawis at luha ang makikita mo sa mukha ni nanay. Nananalangin parati at nag-iisip, nagtatanong, ayon kay nanay hanggang kailan daw yung kanyang paghihirap. Pero alam mo nay, <clears throat> hinding-hindi po natulog ang Panginoon. Laban lang tayo, Nay, no?
Opo, sir.
Huwag ka po mag-alala, Nay. Hindi rin po titigil si Daddy Frankie. Hindi po kami titigil. Magagawa ng paraan para kahit papano ay makatulong kami sa inyo.
Opo. Sabi ng mga tao po na nakakikita sa akin, matindi daw yung katawan ko. Sir, kay hindi daw ako nagkakasakit. Kasi magtinda, mag-alaga, maglaba pagdating sa bahay, magluto, akin lahat.
Opo.
Sabi ko naman po, andyan po siguro yung Panginoon lagi nakaantabay sa akin.
Opo.
Kasi pag ako yung may sakit, ay wala na po sir mangyari sa kanila.
Kaloob po ng Panginoon yan, Nay. Binigyan kanya ng malakas na pangangatawan. Gaya ng yung sinabi, kung ikaw nagkasakit, paano na si tatay, paano na yung anak mo po?
Hmm, opo.
Pero huwag kang mag-alala, Nay. May awa po ang Diyos. Alam kong hindi natutulog ang Panginoon at alam kong gagawa at gagawa siya ng paraan. Magpo-provide siya ng mga tao para makatulong po sa inyo kahit papano. Nay, sa loob ng 17 taon na nagtitinda ka, wala ka pa bang ibang naisip na paraan para magkaroon ng hanap buhay na hindi na umaalis, na dito lang?
May hanap buhay dati dito sa may sari-sari store po.
Mm.
Kaso lang po natutulog naman. Matumal. Kaya tinigil ko na po. Binalik ko na yung puhunan. Kaya nag-house to house na lang po ako.
Mm. Ano ba may binibenta mo noon, Nay?
Mas mabilis. Pag walang avocado po, mangga. Pag walang mangga,
Hindi, dati pag may tindahan ka rito sa bahay.
ano po, sari-sari store po.
Dapat, Nay, pag may tindahan ka, ang kukunin mo lang yung mga kailangan, yung mga usable ng mga tao, yung mga pangunahing pangailangan sa loob ng bahay.
Opo. Kaso lang sir, matumal din talaga kasi yung mga tao pag araw ng Miyerkules, araw ng Linggo, pumupunta rin sa bayan. Kaya wala, di tayo mabuhay dyan sa sari-sari store, sabi ko. Sir. Kaya pinilit ko na lang humanap ng ibang pagkakakitaan.
Pero Nay, syempre, hindi habang buhay kaya mong maglakad.
Opo, ngayon po ngayon sinasabi nila po. Pag paano na kung hindi mo na kaya maglakad?
Opo, hindi mo na kayang magbuhat. Kaya kailangan mag-isip ka po ng ibang paraan na kahit nandito lang sa bahay ay mayroon kang income sana.
Hmm.